Hello, hello, Sagittarius Collective, Sun, Moon, and Rising. Ako po si James. Kumusta po kayong lahat? And welcome po sa James Tarot PH. Ito po ang inyong detalyado, komprehensibo at hindi bitin na weekly reading for August 25 hanggang 31. So Sagittarius, kunin niyo lang po yung mga karesonate kayo ha and leave the rest. Use po your intuition para makuha niyo po yung para sa inyo. Okay po? Meron pa po tayong isang tanong, isang sagot portion later. So kung meron po kayong pangmalakas ng isang tanong, Sagittarius, you can ask that at the end of our reading. Sa isip lamang po ha, huwag niyo po isulat sa baba. Sekreto lang natin yan. And sasagutin ko po yan sa dulo. So, stay tuned for that. Okay po? So, Sagittarius, thank you again for all of your donations po ha. Saka po sa mga hindi nag-skip ng ads. Yan lang po yung tanging paraan para po tulungan po ako every time na meron po tayong free reading para po sa Sagittarius every week dito po sa ating channel. So, from the bottom of my heart, thank you again for not skipping the ads. So, Sagittarius, so naghihintay sa inyo ngayong buong August 25 to 31. Inhale and exhale. At the center of your reading, you have the Queen of Swords. Beautiful. In the area of what you want, you have the Death card. Lovely, lovely, lovely. In the area of what you need, you have the Chariot card. Yes. In the area of what's affecting your current energy, you have the Devil card. Ooh, interesting. In the area of your near future, you have the Four of Pentacles. Lovely. In the area of your challenge for the week, you have the King of Swords. In the area of your fortune, you have the Six of Cups. Lovely. In the area of your divine messages, you have the Ten of Pentacles. At ang outcome mo for the week, Sagittarius, eto yun, mamaya basahin natin siya kung ano yan. Sabay-sabay ito siyang bubuksan. But first, ano muna lingering energy in your background? You have the King of Cups. Okay, this week, Sagittarius, sinasabihan ka ng spirits mo to just stay calm. Kalmado lang. Dapat yung emosyon mo hindi nakaka-apekto sa'yo. Okay? Because this week, you see planet Uranus po, according to your astrology and planetary alignment, Uranus will be squaring the new moon. Papasok sa August 22, no? Mag-square sila. Potentially disruption from partnership and unexpected events sa workplace. Baka may mga gusot, away, sigalot, o problema sa trabaho, sa pamilya, sa relasyon. Kaya kailangan talaga kalmado ka lang, okay? Kailangan hinga kasi si Uranus nandyan. Nandyan si Uranus para bigyan tayo ng mga unexpected problem at kaya mo tong lusutan. Huwag kang mag-alala. Kasi meron ka the friend or parang co-worker o maaasahang kaibigan ang tutulong sa'yo this time. Kaya huwag ka mag-alala kung may mga problema, kung may mga unbalanced situation na parang, uy, paano ko to gagawin? Paano ko to gagawin? Huwag ka mag-alala, may tutulong sa'yo para isaayos yan o para tulungan ka na magawa mo ng maayos yung mga bagay-bagay na dulot ng mga problema na unexpected, no? Parang nakita ko to na hindi naman ikaw may problema, hindi naman ikaw may dahilan eh. Pero parang naapektuhan ka lang kasi nga problema nun, problema to, pare-pareho kayong ginagalawan. So may tutulong naman sa'yo. Kaya don't worry. Kaya importante talaga sa'yo, Sagittarius, this week to really calm yourself. Hawakan ng emosyon, hawakan ng puso, kagatin ng dila, okay? Para hindi ka magsalita ng masama, hindi ka makagawa ng maling desisyon, hindi ka makapag-react na hindi professional o hindi tama, no? Para hindi maka-apekto sa mga gagawin mo for the next week, next, next month, okay? Calm down, okay? Calm down.
Panghawakan ng emosyon, yan ang bala mo this time. At the center, you have the Queen of Swords. Queen of Swords, parang ikaw yung uri ng tao ngayon na aksyonan, gawin, siguraduhin, no time for BS, no time for mga bagay na mali. Ngayon, parang sabi mo, kailangan ko panghawakan yung katotohanan, kailangan ko panghawakan yung totoo, kailangan ko maging magaling din sa pakikipag-usap, no? Nakita ko dito na parang be open with your ideas, no? Be open with ideas of other people, ideas niya, ideas nito. Tanggapin mo lang yun. Huwag mo isipin na kinakalaban ka, huwag mo isipin na binabangga ka, huwag mo isipin na pinupuna ka o binabash ka. Maaaring makatulong sa'yo yung puna ng ibang tao at lagi mong kapitan yung katotohanan. Teka, nakabase ba sa realidad tong sinasabi niya? May basehan ba yung sinasabi niya sa akin? Makatulong ba yung opinion niya? Timbangin mo rin at basehan mo yung realidad ng buhay mo ngayon at maging open ka lang, everything will be fine, okay? Nakita ko kasi na in your new moon in Virgo po, kasi pagpasok ng new moon in Virgo on August 22, may stretch yan hanggang ngayon, hanggang sa pagtatapos ng taon, na may highlight ka. There will be a highlight in your 10th house, in your career path, no? Sagittarius, na maging okay yung path mo at magkakaroon ka ng fresh start. Especially here with a death card and a devil card na parang may mga pagbabago, may changes, naghahatakan sila at kailangan talaga mag-transform ka. So huwag ka mag-alala, good news, pagpasok ng new moon sa Virgo on August 22, ma-highlight yung 10th house mo, may pagbabago sa career, may transformation, may fresh start, may new path na papasok. So ngayon, maging open ka lang ha, buksan mo lang yung sarili mo, just be glad, huwag ka masyadong marattle, huwag ka masyadong matakot, no? Just shift your focus towards relationships and creativity. Maging creative ka, maging bukas palad ka, maging malawak ang pag-unawa mo, malawak ang pag-iisip mo, magiging okay ang lahat. The Queen of Swords is being clarified by, you have the Three of Swords. Three of Swords, sinasabi dito, yes, probably nadapa ka na before, nasaktan ka na before, may aberya na dati, meron ka ng mga bagay na kinakatakot mo mangyari, kaya siguro nahihirapan kang kumalma, nahihirapan kang mag-relax, nahihirapan kang ipagpaubaya yung mga magaganap on the right pace kay destiny. Dahil nga, marami ka ng pain in the past. And pag lumalabas po si Three of Swords, you're on the path na of healing, paghilom, no? Kaya ngayon, huwag mo katakutan yung mga bagong dumarating. Huwag mong hayaan na yung past mo makaharang sa mga papasok. Okay, halimbawa, dati nasigawan ka na ng boss, napahiya ka na ng boss. Kaya ngayon sa bago mong trabaho, meron kang idea, hindi mo mabuksan-buksan sarili mo, mag-open up kay boss, kasi natatakot ka na baka masaktan ka ulit dahil sa dati mong boss. Parang ganun yung example. So parang ganun din na yung mga potential na papasok, wag mong pigilan, wag mong harangan dahil lang sa nasaktan ka na dati. So, make sure that your past will not affect your future, okay? And most especially, your present. In the area of what you want, you have the Death card here. Yes, gusto mo na mag-transform, gusto mo na magbago, no? Most especially dun sa mga bagay na about your potential challenges and opportunities na darating ngayong linggong ito, kailangan mo talaga mag-career focus ka, okay? Mag-focus ka sa career, mag-focus ka sa mga ikakaganda ng kinabukasan mo pagdating sa iyong kaperahan, pagdating sa iyong kinabukasan.
Ngayong linggong ito, simulan mo na daw yung pagbabago. Halimbawa, meron ka pagbabago sa kama, sa higaan, sa kwarto, sa routine mo, sa schedule mo, sa closet mo, no? Sa paggising sa umaga, sa iyong mindset, kung paano mo kinakausap ang sarili mo sa salamin, kung paano mo ina-approach yung trabaho everyday. Parang doon mo daw makikita, ay, teka, ano ba yung dapat kong baguhin dito na makakatulong sa akin in my advantage? Doon ka magsimula. Okay? Nakita ko rin dito, Sagittarius, na Jupiter and Venus in Cancer suggest, kasi si Jupiter at saka si Venus magland sila sa Cancer sign. It suggests that your strong financial potential lies in the interviews, negotiation, and loan application. So, may nagbabago sa mga ginagawa mo. So, ngayon, sabi ng spirits mo, kung meron kang interview, meron kang negotiation, meron kang loan application, meron kang mga bagay na kailangan i-adjust o kailangan baguhin, kailangan tignan mabuti so that makapag-transform ka in getting that. Okay? The Death card's being clarified by you have the nakabaliktad na King of Wands. Yes, King of Wands upright is all about passion, drive, going forward. Sige, laban-laban. Pero dahil nakabaliktad, parang ayaw mo, no? Natatakot ka mag-transform, natatakot ka humarap, siguro nga natatakot ka sa negotiation, sa agreement, natatakot ka sa interview, sa pag-a-apply, natatakot ka mag-apply ng loan o umayos sa mga papeles o tignan yung mga bagay na gusto mo, parang kaya ko yun, kaya ko yun, teka, wag, ayoko, di ko kaya. May takot ka, may kaba ka. Gusto mong humakbang, gusto mong magbago, pero kitang-kita ng mga cards mo, kitang-kita ni tarot and even your astrology, nakita nila na parang may takot ka, may alinlangan ka, ayaw mong sumugal, ikaw ang pumipigil na makuha yan. So ngayon, magkaroon ka ng tapang, magkaroon ka ng sigasig na kunin yung mga gusto mong kunin. There's no time for you to doubt yourself, okay? Just kalmahan mo lang, gawin mo lang yung tama, gawin mo lang yung makakaya mo, everything will be fine, okay? In the area of what you need, you have the Chariot card. What you need is sugod, laban, ano, pag-abante, pag-charge forward. Si Chariot card, iniiwanan niya yung mga bagay sa past niya. Iniiwanan niya yung lugar, sitwasyon, mga tao, mga pagkakataon sa buhay niya na wala nang saysay eh, wala nang dulot, wala nang mabibigay sa kanya. At ready na siya to move forward, to move on, on a new adventure, to a new life, to a new beginning. Ready, ready ka na. Akala mo lang siguro, Sagittarius, hindi ka pa ready, pero once na humakbang ka, doon mo mararamdaman na, ay, kaya ko pala, ay, madali lang pala. Yung first initial step, nagawa ko, kinaya ko, kaya ko ito, ituloy-tuloy. Mararamdaman mo yan basta humakbang ka. Pero kung puro ka plano, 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 hindi ka makakahakbang dyan. Kasi pati yung negatibo naiisip mo na din. So, lalo kang pipigilan ng kakaplano. So, overplanned ka na nga eh. Kakaplano mo, lalo kang nagtatagal. So, ngayon, move, move. Feel the energy of readiness and you can move forward. Okay? Ngayon ang pagkakataon talaga na truly trust yourself, be creative, no? Shift your focus na lang on towards relationships and creativity para magawa mo ng tama yung ihahakbang mo this time. Yung mga plano mo, suportado ka ng universe, okay? Yung manibela nasa kamay mo, kailangan mo paandarin yan at magagawa mo yan, okay? Chariot card is being clarified by you have the Knight of Swords. Yes, ngayon sabi ng spirits mo, you have to be really Go with full of energy and full of might. No? Na parang this time around, kailangan simulan na. Simulan na. Walang pagtumpik-tumpik pa. Parang narinig ko dito na parang, huy, ang tagal-tagal mo na dyan nagpaplano. Tagal-tagal mo na yung inaasikaso. Ano na nangyayari? Kailangan umaalago na, gumagalaw na. At ano yung speed na nilalaan mo? Ano yung energy and power na nilalaan mo dyan? May dinedelay ka ba? Ikaw ba mismo nagpapatagal sa ginagawa mo? Meron ka bang pilit? Parang narinig ko kasi procrastination eh. Parang meron kang pinapabayaan ng isang aspeto o ini-ignore ng isang bagay kaya hindi umaandar. Ngayon, in order for you to get the speed that you want sa mga success na gusto mo makuha, sa growth na gusto mo makuha, kailangan mo umandar. Ikaw mismo, nasa kamay mo manibela. Paano to aandar na mabilis kung ikaw mismo ayaw mong paandarin? So, kailangan go push, itulay na yan, bitawan na yung past, magdire-diretso ka na sa new adventure mo, okay? Sagittarius, follow mo naman ako sa Facebook at James Tarot PH. Tulungan mo ko maka 1,000 subscribers. Palaguin natin yung community natin. Make me have that house bigger, bolder with my community. Kayo, dalawin niyo ako doon and mag-comment ka na nandun ka na and follow mo ako. Okay, see you there. In the area of what's affecting your current energy, you have the Devil card. Devil card's all about your deepest desires. May mga bagay kang gustong gawin, may mga bagay kang gustong simulan, pero hindi mo masimulan kasi natatakot ka or like naaalangan ka sa judgment ng ibang tao o sa husga ng ibang tao. Nakita ko yan, na parang meron kang gustong simulan, meron kang gustong bilhin, meron kang gustong kunin, meron kang gustong passion project na unahin, pero hindi mo siya magawa-gawa, fear of other people's judgment. At mapanakit yun. Wala pa man nangyayari pero nasasaktan ka na. Wala pa man umaandar pero naramdaman mo na, nafe-feel mo na yung panghuhusga nila kaya hindi mo masimulan. Sabi ng spirits mo, just go with the truth. Kung hawak mo yung katotohanan at yan yung katotohanan na gusto mo sa buhay mo, okay lang, panghawakan mo and see yourself believing in that and chase that. Ngayon, dapat maging malinaw ang isip mo sa mga bagay na gusto mo at ayaw mo. At kalimutan mo na yung mga painful experiences mo, hindi makakatulong yan sa'yo. Promise. Para umabante sa buhay, kung lagi mong dala-dala at bit-bit-bit-bit yung mga bigat ng dati, hindi ka makaabante. With the Devil card here, sinasuggest din ng iyong astrology and planetary alignment na talagang meron kang epekto sa'yo si Uranus when it comes to your workmates or trabaho, no? Na parang meron mga toxic people there o mga taong engot-engot o hindi maasahan o mga pabaya sa trabaho na baka maapektuhan ka. Pero may taong tutulong sa'yo. May friend na tutulong sa'yo this time to fix this. So, hindi ka nakatali dyan, hindi ka nakalubog dyan. May galawan pa, may breathing room pa to fix this and arrange this. Okay? Kaya ngayon, sabi ng spirits mo, galingan mo ha, tapangan mo pa, and may brand new start ka. So sabi ng spirits mo, huwag kang papatali sa negatibo mong iniisip, huwag kang papatali sa, ay, kaya ko ba yan? Naku, hindi po ako magaling dyan, wag na lang, wag na lang. Always bring your best foot forward na kaya mo to, magagawa mo to. You have the potential for opportunities. Kaya huwag kang papakadena sa negatibo mong iniisip, okay? The Devil cards being clarified by, you have The Ace of Swords. Yes, dapat laging palaban. Ikaw mismo ang pumutol. Tingnan mo, may kadena ka dito, nakatali sa'yo, pero ito yung espada, pwede mong putulin yan. Ibig sabihin, nasa sa'yo yung power na putulin yung mga toxic people, yung mga taong dapat mong iwasan, yung mga etchebureche sa paligid mo na temporary na mga gagawin na pwede mo namang itapon sa buhay mo at huwag harapin para hindi ka lalong maguluhan, no? Ikaw mismo ang puputol at kaya mo yan. Yung mga mindset mo, nako, yung mga iniisip mo na patalo ka, na mahina ka, ikaw mismo ang kailangan magbago ng mga routine, mga mali mong iniisip, yung mga lifestyle mo na nakakaharang sa success mo, yung mga painom-inom, yung mga weekly routine, yung pag-Netflix hanggang madaling araw, pagtulog ng puyat, no? Nako, baguhin mo yan. Ikaw may kakayanan para magbago yan at makuha mo yung tagumpay mo. Kailangan malinaw lang sa'yo, Sagittarius, na importante, malinaw sa isip mo kung ano yung mga bagay na negatibo na kailangan mong putulin, okay? Dapat ngayon pa lang putulin na yan, malinaw, cut them off and chase the truth of your life. Wala ka ng time para maglaro-laro, wala ka ng time para magpakakampante o magpaka upo-upo dyan. Kailangan harapin agad para magdire-diretso yung magandang future mo, okay? Para hindi na ulit maulit to, yung mga painful past, okay? In the near future, you have the Four of Pentacles. In the near future, feeling ko naman natuto ka na. Pinapanghawakan mo na lang yung mga bagay na importante sa'yo at yung ibang bagay na temporary lang, na asungot lang o panira lang ng araw mo, binibitawan mo na. Nakita ko na din dito na very, very masinop ka when it comes to your money. Pinapanghawakan mo yung pera mo na maayos. Iniisip mo yung lumalabas at saka pumapasok, ano? At nakita ko rin dito na parang nagiging matalino ka na when it comes to the things of your wealth, of your expenses. Ito ba importante pa itong bilhin? Kung hindi, bitawan na lang. Ito ba importante ba yan na paggastosan? Kung importante, importante, sige, push. Ngayon, nagiging balance ka na at pinapahalagahan mo na lang yung mga bagay na bountiful and worthy sa life mo. Yung ibang bagay na mga kailangan putulin, pinutol mo at gumagaan na ang buhay. Okay, napakaganda for you. Nakita ko dahil nilaban mo to mga plano mo, dumediretso ka at pinagsumikapan mo, naging matapang ka na parang push, sige laban, gawin natin yan. Ayun, may financial stability ka, nagkaroon ka ng pera moving forward at meron ka ng ipon. Nakita ko na uhulugan mo yung dapat hulugan at meron ka pang panggastos para sa sarili mo. Umu-okay rin yung kaperahan, stable na siya, okay? The Four of Pentacles being clarified by the Fool card. Wow! Fool card talaga is really time for you to restart over, no? Dahil may pera ka na, meron ka ng panimula para magsimula ng mga bago. Halimbawa, in the near future, meron ka ng pera para magsimula ng coffee shop, para magsimula ng tindahan, para magsimula ng bagong career o bagong pupuntahan, no? It's really give this money, this financial stability will propel you. Parang bibigyan ka ng tapang at sigasig at confidence na magsimula ng mga bagong bagay sa buhay mo. Gusto mo magtayo halimbawa ng sari-sari store or gusto mo bumili ng mga gantong bagay o pumunta sa ibang lugar, magagawa mo na yan kasi may pera ka na in the near future, okay? Kaya talaga sa new moon in Virgo on August 22, start na to na ma-highlight yung 10th house mo in your career. Talagang brings new path, bagong path ito, bagong path and fresh start sa mga bagong gagawin mo. So congratulations. Talagang nakakatulong sa iyo yung planetary alignment mo and astrology in your life this week, okay? In the area for challenge, you have Awakening. Awakening is the process of discovering your true self. Yes, kailangan mo magising sa mga bagay na kailangan kalmado ka lang. Kailangan hindi lahat ng laban nilalabanan mo. Kailangan magising ka ron sa katotohanan nun. Hindi lahat ng drama, conflict, ipapatulan mo. Just be calm and be the bigger person, be matured enough to walk away and choose your peace. Kailangan nagka-transform ka doon, binabago mo na yung mga ganong atake, okay? And also be smart. Dapat strategic ka. Hindi pwedeng lahat ng bagay ipapatulan, lahat ng bagay gagawin. Kailangan pinaghahandaan, kailangan pinag-iisipan kung karapat-dapat pa. At yun ang kailangan mong pagkagisingan this time, okay? Another message of hope. Hope is a beam of light in the darkness. Yes, ngayon, dapat hindi ka nawawala ng pag-asa. Kung nahihirapan ka man, kung nanggaling ka man sa pain, sorrow, huwag ka mag-alala kasi bukas na bukas ang future mo. Maliwanag na maliwanag, mababago mo pa yan. Especially here sa mga lalakarin mo, sa mga asikasuhin mo, sa travel mo. Sugod laban, huwag ka matakot. It will be good for you. Huwag ka mawala ng pag-asa. Everything will be fine. In your challenge, sabi ng spirits mo, King of Swords, maging matalino ka lang. Okay? Pag ayaw mo, ayaw mo. Pag gusto mo, gusto mo. Dapat malinaw sa'yo yon. Set boundaries, okay? Mag-set ka ng boundaries sa mga tao sa paligid mo na ito pakialamero, ito nangingialam, ito maraming opinion, ito pumapasok na lang bigla sa bahay ko, ito kung ano-ano sinasabi tungkol sa akin. Ngayon, set the boundaries against these people. Hindi mo sila kailangan. Hindi mo sila kailangan sa buhay mo. Sila yung rason kung bakit hindi ka makadire-diretso sa buhay eh. Because pinipigilan ka nila. Pero kung may power ka this time to cut them off and putulin na yung mga nagpapahirap sa puso mo, nagpapabigat sa puso mo, gagaan yan. Okay? Makapag-focus ka na sa importante lang, sa future mo, sa career mo, sa goal mo, at wala na yung mga humaharang, wala na yung mga distractions. And ngayon, sabi ng spirits mo, maging go-getter ka ha, maging matalino ka, maging magaling ka rin sa pag-uusap mo, Sagittarius. Kung siya, ayaw mo siya, at nagiging palaban na siya, nagiging, siya na yung nakaka-apekto sa mga problema mo, sabihin mo sa kanya direktahan, maging direct ka, maging prangka ka, para makuha mo yung good outcome or yung mga bagay na matagal mong tinitiis. It's time for you to be frank, to be direct, and to have a good conversation with people para matapos ang dapat matapos at magawa na yung dapat magawa. Okay? King of Swords is being clarified by you have the Three of Pentacles. Yes, it's all about the people around you. Kitang-kita ko yan na parang it's either some of them are panggulo or unreliable, hindi maaasahan, hindi mapagkakatiwalaan, tapos ang tigas-tigas parang ulo, ang hirap-hirap utusan, ang hirap-hirap pagalawin, or in your community, sa grupo nyo, parang siya yung may mga kasama ka dyan na puro drama, puro conflict, puro away-away, puro chismis, ano. Parang ikaw ngayon, you need to stand up for yourself and really tell the truth. Hoy, kayo, ano ba yan? Di ba pwedeng gawin to ng tamang-tama lang? Parang kung kailangan mo nang punahin, punahin mo na, ilabas mo na yung katotohanan at idirekta mo sila sa tama para maging okay ang lahat. Because nakita ko to, group effort to eh. Pwede sa pamilya, sa trabaho, sa career, or sa negosyo mo. Para maayos sila, para magkaroon sila ng direksyon, ikaw mismo kailangan mag-lead. Ikaw mismo gumawa ng strategy, ikaw mismo ang gumawa ng hakbang para maayos na yan. Kasi para ikaw lang yung katiwa-tiwala dyan, ikaw lang yung maaasahan, okay?
In the area of your fortune, bigyan kita ng cards, you have taking shelter, the answers are within. Kung ngayon namomroblema ka, natatakot ka sa mga pagbabago, natatakot ka sa mga hahakbangan mo, sa changes na nangyayari at saka sa mga dapat putulin, sabi ng spirits mo, alam mo sa loob mo, alam na alam mo sa puso mo, sa kaluluwa mo, kung ano yung katotohanan, kung ano yung dapat iwanan, kung ano yung dapat putulin, kung ano yung dapat nabitawan na. At alam mo yan. At ngayon, harapin mo yung katotohanan na yun and push forward. Naghihintay sa'yo yung swerte mo, pinipigilan mo pang dumating. Mag-push ka na, okay? Wag mo nang patagalin pa. Another message of fellow travelers, support is all around you. Yes, sabi ko naman sa'yo, di ba? Parang kailangan mismo ikaw ang mag-ayos, ikaw magpasimula, ikaw ang unang humakbang para sila madiretso sila. Because nakita ko talaga dito na may mga good apples, may mga bad tomatoes, may mga bulok ka tomato sa grupo-grupo na yan, na yun yung taong nagiging dahilan kung bakit hindi umaandar. Pero ngayon kung nagiging leader ka at ikaw yung may magandang pananaw, ikaw yung may magandang idea or direksyon sa grupo na ito, humakbang ka na, maging leader ka na, magkaroon ka na ng inisyatibo na itama, ilihis ang lahat para maging one whole group kayo. Pwede rin sa pamilya, gano'n, na parang pangunahan mo na, prangkahin na, harapin na yung katotohanan and work on this. Wala nang time para magpatumpik-tumpik pa, parang ganyan, okay? Especially in your fortune, you have the Six of Cups. This time around, parang napapareminisce ka sa Sagittarius sa past. Nakita ko yan na parang, uy, naalala ko dati sa dati kong trabaho, naalala mo yung childhood home mo, naalala mo yung past love mo, basta something in the past, napapareminisce ka, napapanostalgia ka. And parang, I don't know why, it brings back the former love or the former happiness na meron ka dati sa luma niyong bahay, sa luma mong school, sa dati mong trabaho, no? It brings back the memory. Pero nakita ko rin dito na fortune, meron kang chance encounter with someone in the past. Pwedeng former friend, or former co-worker, or former kakilala, parang, uy, Sagittarius, kamusta ka na? Ngayon na tayo nagkita. So, parang may someone na you will meet that will help you. Nakita ko yan. A friend might help you. Sabi nga sa'yo ng Uranus squaring new moon ngayong linggong ito. Huwag kang mag-alala kung may mga problema, disruptions. A friend will come. May darating sa'yo kaibigan, kakilala, at tutulong sa'yo at bibigyan ka ng assistance or guidance or help para iangat yung problema mo, nagiging okay din ang lahat. Okay? Don't worry. Help is coming. A chance encounter is coming na bibigay sa'yo na bagong simula. Probably, baka regaluhan ka ng new opportunity of work, o pahiramin ka ng pera, o payuhan ka, na magbubukas sa mga mata mo, magbubukas sa isip mo na, ah, okay, oo nga, tama ka. May kaya pa akong gawin. May lusot pa ako. Meron pa akong gustong simulan. Meron pa akong direksyon na bago. So, this chance encounter with someone that you know from the past will really be fruitful para sa'yo. Okay? The Six of Cups being clarified by you have nakabaliktad na Eight of Swords. Yes, ngayon, malakas na ang loob mo. Nakakahanap ka na ng solusyon. Makakahanap ka na ng paraan para kumawala doon sa mga bagay na akala mo stuck ka, akala mo wala kang magawa, akala mo nandiyan ka lang, stagnant ka na dyan. Parang humihingi ka ng tulong sa Lord, paano po ito? Hindi ako makagalaw, hindi ako makagalaw. Ngayon, dahil nakabaliktad to, ibig sabihin, makakawala ka na sa problema mo. Makakawala ka na sa iniisip mo at hindi ka na stuck. Okay? Sabi ko nga sa'yo, may taong tutulong sa'yo from the past. Either a friend, a former a former co-worker, kaibigan, kababata, kapatid, kahit sino man in your life na matagal mo nang kakilala na ngayon babalik sa buhay mo at tutulungan ka at magbibigay sa'yo ng assistance, okay? Nakita ko talaga it's time for you to get out and find solutions. The universe is gifting you this chance na itama yung mga bagay-bagay at masolusyonan yung problemang matagal mo nang iniisip, matagal mo nang gusto makawala dyan. So congratulations, everything will be fine, okay? In the area for divine messages, you have a win-win outcome is forecast. Yes, yes, yes. Win-win outcome daw to. So huwag ka mag-alala, everything will be fine. Solusyon yung problema, may okay yan at panalo ka dito, okay? Another message, you have a time to give rather than take. Yes, it's all about generosity. It's all about giving back. It's all about you na parang ano naman yung kaya mo ibigay daw. So ngayon, give, give thanks. Especially here in the area of your divine messages, you have a Ten of Pentacles. All about you, your family, your mga anak, mga apo, yung pamilya, yung angkan. Ano, it's time for you to give rather than take. So, parang sinasabi ng spirits mo na kung ano yung plano mo ngayon, dapat kasama dyan yung pamilya. Long-lasting, para sa kinabukasan mo, kinabukasan nila, yung mahihita mo hanggang sa 10 years after, o hanggang sa mag-retire ka, no? Hanggang sa iyong retirement and also yung mga needs mo hanggang sa maintenance, ganyan. So ngayon, it's all about giving now more than ever, no? Kailangan iniisip mo na yung pundasyon ng kinabukasan, hindi yung mga temporary lang. It's all about you thinking yung mga permanenteng bagay na lalago sa'yo for a very long time, okay? Ten of Pentacles is being clarified by, you have the Devil card and the Judgment card. Yes, magising ka na sa mga bagay na temporary lang, na paningit, yung mga bagay na akala mo importante sa'yo pero hindi pala, mga friendships na puro drama lang pala ang conflict, marirealize mo, pagkasama ko kayo laging may gulo, pagkasama ko kayo lagi ako napapagastos. So, parang isipin mo kung ano yung mahalaga. Magising ka sa katotohanan na yung mga importante at pangmatagalan ang dapat mong inaasikaso, hindi yung mga gimmick-gimmick, bisyo-bisyo, o yung mga temporary lang na lumalamon ng oras mo, na mahalaga mong oras na dapat mong ilaan sa mga bagay na pangmatagalan. Think hard enough this week, Sagittarius. Think for long term at magising ka sa katotohanan na may mga pumipigil o humaharang sa mga bagay na importante mong pahalagahan. Okay? Ang outcome mo, ito yan, Sagittarius. But first, bigyan muna kita ng fortune cards. You have Cup. You should accept valid criticism. Yes, giling-giling ito, sabi ko naman sa'yo, di ba? Tanggapin mo yung sinasabi nila, yung mga puna, yung mga payo, makatulong yan sa'yo para maging bukas ka sa potential mo makuha in the near future, okay? I-accept mo yan. Hindi ka nila inaaway, hindi ka nila pinupuna para i-bash, makakatulong sa'yo yan. Accept valid criticism. Another message of Lily, spiritual love. Oh, meron ka daw kamag-anak na namayapa na ipagtirik mo sila ng kandila mamaya kasi inaalala ka daw nila at pinoprotektahan ka nila. Okay? Another message, you have Table, hard work ahead. Yes, kailangan mo talagang paghirapan to mga bagong papasok, yung mga bagay na kailangan mo asikasuhin, yung journey mo na bago, kailangan talaga sipag, pagod, tiyaga, makukuha mo rin yan, okay? Another message, you have hammock, taking a vacation physically or mentally. Kailangan daw magbakasyon ka muna panandalian para pag lumabang ka na sa gagawin mong to, handang-handa ka na kapag recharge ka, okay? Ang outcome mo, Sagittarius, ito yon for your August 25 to 31. Ano kaya ito? But first, ihanda mo na, Sagittarius, ang iyong isang tanong, isang sagot, okay? Sasagutin ko po yan after this. So, outcome mo for today, you have, wow, Two of Cups. Congratulations. Talaga namang, yung negotiation magiging okay yan. Sabi nga sa'yo ng iyong astrology and planetary alignment, there will be a time for you to bring a new path and fresh start. Ito yung fresh start. Kontrata, agreement, negotiation, no? A friendship din. Shift your focus on friendship and ugnayan and creativity. Yung magandang pag-uusap, communication, it will be good also for you. Ngayong Jupiter and Venus is in Cancer, ngayong linggong ito, suggest na there is a strong financial potential tulad po sa mga interview, baka interview ito, makukuha may matamis na lang oo, or negotiation, no, agreement, napakaganda rin, and long-term or loan applications, no? Kung meron ka mga kinukuha or papers, documents, legal things, makukuha mo yung matamis na oo dito. At yan ay makukuha mo. So congratulations, everything is working out in your favor. Napakagandang opportunity to para sa'yo and everything is here saying yes para sa'yo. Okay? The Two of Cups is being clarified by, you have the Two of Cups. <laughs> Wow. Clarify din yung sarili niya. 2-2 is telling you you're aligned. Everything is working out by a divine intervention, divine timing. Kung ano yung pinapagawa sa'yo sa langit, ginagawa mo sa lupa. At yan talaga ay para sa'yo. 2-2 is giving you yes, yes, yes. Alas sa right path ka. Kaya yung kontrata nandyan na, communication nandyan na, negotiation nandyan, everything is yes, yes, yes. Clarify pa natin. You have the Page of Cups. Wow, unexpected gift. Talaga namang hindi mo akalaing darating to. Magiging masayang-masaya ka, magiging playful ka, super, super excited mo at parang naglalaro ka lang, no? This is a good time for you. So embrace the good news na papasok sa'yo, yung mga yes card, and just enjoy the process. It will be very, very good para sa'yo. Unexpected gift, unexpected event na talagang sobrang saya mo. At it will give you the desires of your heart. Okay? Sagittarius, that is your August 25 to 31. Congratulations po. Dumako na tayo sa isang tanong, isang sagot. Close your eyes, Sagittarius, and think of this one question. Okay? Mabilis lang to. You have one and you have two. Bigyan kita ng angel card so that your angel is here clarifying this question para sa'yo. Ginagabayan ka niya ngayon sa sagot na ito. Okay? You have one and you have two. Okay, Sagittarius, open your eyes, inhale. And exhale the answer to your question. You have the Fool card in reversed. You have the Seven of Cups in reversed. You have Don't Stop and you have Be Assertive. Okay, Napakaliwanag, sabi ng spirit guides mo, be assertive. Maging palaban ka, maging go-getter ka, kunin mo, harapin mo. Don't stop. Huwag ka daw huminto porke may aberya, porke may nangyaring problema, huwag kang hihinto sa question mo. Kung pangarap mo yan, kung gusto mo yan, ilaban mo. Sabi naman ng spirit guides mo, the Fool card. Huwag kang matakot magsimula. Huwag kang matakot humakbang. Okay? Mag-take risk ka naman. Grow. Step out of your comfort zone. Magsimula ka ulit kung kinakailangan. Step into the unfamiliar world, unfamiliar territory. Kung ito'y bago sa'yo, mas lalong kailangan mo hakbangan because this will lead you to your growth. This will lead you to your expansion. Kaya huwag na matakot sumubok, okay? Huwag kang atras abante. Especially here in the Seven of Cups in reverse. Parang naguguluhan ka pa, nalilito ka pa, hindi ka makaisip ng tama. So ngayon, sabi ng spirits mo, pag-isipan mo muna mabuti. Sabi ng spirits mo, kailangan dumiretso ka, maging matapang ka kung yan talaga gusto mo. Pero sagot ngayon, no. Kasi kailangan pa plantsahin to. Kailangan pang isa-isip, isa puso, maging malinaw sa isip mo kung anong gusto mo para mahakbangan mo. Ngayon, don't stop and be assertive. Maging palaban ka, harapin mo to. Okay? Pero sa ngayon, no. Kailangan mo muna magbago bago mo to makuha. Okay, Sagittarius, this is the answer to your question. Ito rin po yung August 25 to 31 reading. Comment down below po kung nakaresonate kayo. Thank you again for watching hanggang dulo. Sagittarius, I love you. This has been James of James Tarot PH. God bless everybody.